Na-invite tayo sa exclusive press conference ng Lord 9 dito sa SM Makati Cyberzone last July 29. At grabe, napakalupit ng experience na to kasama ang ating mga XLNZ Uprising KOLs at mga content creator friends. So ano ba yung Lord 9, mga pre? Hatid sa atin ng Smilegate, ang isang dynamic MMORPG na available sa PC at mobile. Meron nga palang siyam na weapon masteries dito na siyang magbabago ng combat style at gaming experience mo. Syempre, sa umpisa, commit ka muna sa isa. Dapat isa lang na weapon mastery, tas kuha ka ng pangalawa. O kaya naman, i-explore ang napakarami pang ways to level up at progress your character up to 60 different styles. Grabe namang style yan. Isa lang yung alam kong style.
Yun mo pare, pakita mo sa kanila kung gaano agad. <laughs> Yan mga tol, yung character customization ng Lord 9. Diba pare? Ipaikutin mo, Paikutin mo.
Simula pa lang yan.
Best game ever. Mother oh. Oh, ano masasabi mo?
Bukod nga sa mga kasama nating XLNZ Uprising, natagpuan din natin ang mga kaibigan natin sa industriya. Mga malulupit na content creators kagaya nila Cherisawa, Aningning, Seira, In, at marami pang iba. Tapos pak na pak ang cosplay Dayan at Myrtle dito. Shoutout sa'yo, Angel. Ang lakas mo. Sana all nakapagpa-picture. I-release na nga pala ang Lord 9 sa araw na ma-post ang video na to. Kaya naman download nyo na. Tapos i-check nyo yung mga social media channels nila sa comment section para updated kayo palagi sa Lord 9. At syempre, follow for more dahil